Ano yung ginagawa mo, boy? Pamunit? May huli ka na, wala? Wala pa? Pag may huli ka, sabihin mo, bilhin ko ah. Ha? Ba't parang susi yan? Ha? Parang may susi. Ah, para umano? Para pumunta sa ilalim, no? Ayan guys, so pwede ka ring mamingwit ha. Pwede ka ring mamingwit dito. Tulad kay, anong pangalan mo, kuya?
Tunay.
Oo.
Stanley.
Ha? Jude? Jude Stanley? Ayan si Jude Stanley guys, oh, ang maninisid dito po sa Barangay Pulo. Ayan. Ito, pain to, boy, no? Pain. Ayan. Dati guys, mahilig din ako sa ganito, oh. Pamimingwit. Ayan. Wala lang siyang gamit na ano guys, yung parang anong tawag doon, yung stick. Ayan, yung rod. Wala siyang ganong gamit. Bali, ganyan lang yung ginagawa niya. Oh. Tinatapon niya, parang ano lang, tansi lang yan eh. Tapos tatapon niya doon. Then hintayin niyang may huli. Tsaka hihilahin. Yan. So, para-paraan lang yan guys. Diskarte lang yan. Ah, sinisisid niya rin pala. Yun, tinapon niya. Tapos sabay sisid. Dapat pala marunong kang sumisid at saka hindi ka maarte. Yan. Hintayin natin siya guys kung mayroon siyang mahuhuli. Ayun oh. Pagtapon niya, sinisid niya. Paano kaya siya makakahuli niyan? Ayun pa yung isang bangka, oh, hindi pa dumadaong, oh. Yan, kanina pa yan guys. Siguro madaming huli to. Yan. Del Rose yung pangalan ng bangka, oh. Del Rose. Yan. Ayun na siya. Hintayin natin. Grabe, galing sumisid, oh. Yun, oh. Sanay na sanay na yan, <laughs> guys. Natural. Ikaw ba naman lumaki dito? Hindi ka sanay. Yan. Ah, matagal siya doon, guys. Sinisisid niya talaga. Oh. Pagtapon niya ng ano niya, yung pamingwit, sinisisid niya. Grabe. Ayun pa siya, guys, oh.
Kanina pa yan guys. Nasa ano na siguro, 20 minutes na siyang hindi umaahon dito. Ayan oh. Pasisid-sisid lang yung ginagawa niya guys. Ayan. So hindi ko alam kung anong style yung ganyan guys. Kasi meron siyang ano kanina, meron siyang pamingwit. Then pagkatapon niya ay sumisid siya. Ayan, so nakita niyo naman kanina. Ayan, hihintayin ko sana guys na ano, pagka umahon siya, pero medyo matagal-tagal yan guys. Grabe yung bata na yan. Napakatibay ng baga oh. Yun.